No, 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 no.
Anong tinitingala mo dyan?
Pambihirang itong mangga namin. Ilang taon na itong hindi bumubunga.
Oh.
Pero tignan mo, ang daming bunga.
Nasaan? Di ko makita.
Nakikita mo, ang bunga, pambihira, scatter. Ang daming scatter na bunga. Ba't nagbumubunga ang mangga ng scatter?
Puno ng mangga, namunga ng scatter. Iba na ang kaadikan nito.
Hindi ba ganyan nakikita yan? Namumunga nga ang mangga ng scatter.
<laughs> No, no, no.